Kung naghahanap ka naman ng bagong motor ngayon na pwede mong mapakinabang sa hanap buhay, sa long ride, sa trip, at sa kahit saan man, kahit sa service sa araw-araw. Ang motor na pwede mo ring magamit sa panghabal-habal, pang bara-bara at kung ano paman. Sa affordable na presyo nito ay napaka-practical, sulit, reliable at fuel efficient ng mga ito. Ang limang mga motorsiklo na ino-offer ng bawat brand na narito na sa Pilipinas. Kaya kung nagsisimula ka pa lamang at pangarap mo nang magkaroon ng isang bagong motor sa murang halaga lang, ay baka para sa iyo nga ang video na ito. Bawat detalye at nilalaman kasama ng kabuuang presyo ay alamin natin. Pero bago yun syempre, kung bago ka pa lamang po dito sa aking channel, baka naman kaibigan po din maklik yung subscribe button pati na ang notification bell para naman ma-update palagi sa mga video na gagawin ko pa. Alright, simulan na natin to! Ang number five sa listahan natin ay ang Skygo Hero one two five. Sa pagkakaroon nito ng agresibong itsura, may mga graphics design na nakakaagaw ng atensyon at may kakayahang makina sa loob ng kalsada. Ito ay dinadala ng isang two-wheeler bike na tinatawag na Skygo Hero one two five. Ang Skygo Hero ay ang entry ng commuter bike ng brand na perpekto para sa pang-araw-araw na pagsakay o kahit para sa iba pang mga layunin gaya ng pagnenegosyo o partner sa bawat biyahe. Nilabas ng brand ang kanilang underbone na may pagka-dual sport na motorsiklo na klase na gaya nito. Sa kabuuang presyo lang na fifty thousand pesos. Ang China-made bike na ito ay may hexagonal headlamp, well-curved na upuan at isang informative instrument cluster na nagpapakita ng speedometer, odometer at fuel gauge. Kasama sa iba pang mga kapansin-pansin na makikita sa motor na ito ay ang hydraulic telescopic fork sa suspension sa harap. Habang ang likuran naman ay may mga hydraulic coil spring, shock absorber para sa maayos na pagpapanatili ng komportableng pagsakay, lalo na kapag maidadaan mo ito sa baku-bakong kalsada. Meron itong mahabang front fender na umaharang upang hindi tumalsik direkta sa engine o sa rider ang anumang putik. Para sa safety measure, ang Skygo Hero ay sinamahan ng isang front disc brake at isang drum brake type sa likuran na mapapakinabangan lalo na sa emergency braking. Ginamitan din ito ng parehong malalagkit na klase ng gulong na may kabuuang sukat na seventeen inch. Available din ang pass switch dito at low fuel indicator para sa ilan pang bagay. Mapapagana ang motor sa pamamagitan ng kick-starting at push-start system. At ang nagpapagana dito ay ang makina nito na one hundred twenty-five cubic centimeter na displacement capacity, naka single cylinder, four-stroke air-cooled na cooling system at nakakonekta sa isang semi-automatic transmission type na naka four speed at gumagawa ng maximum output na eight horsepower sa kada seven thousand five hundred R P M at maximum torque na eight point five newton meter sa kada five thousand R P M. Ang bilis nito ay umabot ng one hundred kilometers per hour at matipid na rin kumonsumo ng fuel at kayang kumarga ng fuel tank nito ng hanggang sa three point seven liters at kumukonsumo ng forty kilometers per liter. Para naman sa dimension, ang commuter bike na ito ay may ground clearance size na fifteen centimeters, habang ang seating height nito ay nasa seventy-seven centimeters. Ang kabuuang bigat nito ay nasa one hundred kilograms at kayang upuan ng hanggang sa five two ang height. Nagkakahalaga ang kabuuang presyo nito ng hanggang sa fifty thousand pesos dito sa bansa. Number four sa ating topic ay ang Motorstar Moto R one five five. May pagka-A G style at quality performance. Samahan pa yan ng magandang body build ay mukhang kumpleto na itong Motorstar Moto R one five five ay nagpapakita ng super moto style na itsura. Medyo flexible na katangian sa magarang pormahan. Ito'y nagkakahalaga sa presyong fifty-eight thousand pesos lamang. Ang commuter bike na ito ay dinisenyo sa Italy at may mga premium na sangkap gaya ng matatangkad na klase ng mga suspensions na nagbibigay sa motor ng mas mataas na ground clearance, isang tuwid na upuan para sa dalawang tao kasama ang makakapal at malalaking mga gulong nito. Ang mga kapansin-pansin pa dito sa commuter bike ay nilagyan ng mga disenyong pangragid at mala off-road ang katangian. Sa pagkakaroon ng undercover engine, mahabang front fender at naka-high mount na muffler para sa maayos at ligtas na paggamit sa loob at labas ng kalsada. Ang iba pang mga features na makikita mo sa motor na ito ay ang naka-halogen type na headlamp sa harapan, na adjustable, mga signal light indicator at isang tail lamp, kasama ang high front fender, slim type na seat at rack para sa sabitan at talian ng mga gamit sa likod nito. Mayroon din itong instrument cluster para sa impormasyon sa pagmamaneho at ang twenty-six centimeter na ground clearance nitong Moto R one five five ay mas bumabagay sa mga taong naghahanap ng mas trail at adventure ride. Meron itong gulong na magkapares na idinisenyo para sa mga lupain. May kabuang sukat sa front na one hundred by eighty R seventeen at rear tire size na one hundred thirty by ninety R fifteen. At tungkol naman sa setup ng suspensions nito, ang motorsiklong ito ay nilagyan din ng isang upside down o U S D na front fork suspensions, habang ang rear suspension naman ay naka-monoshock mula sa Showa, isang kilalang manufacturer ng high performance na automotive motorcycle at outboard suspension system na matatagpuan sa Saitama, Japan. Kaya paniguradong matibay yan.
Pagdating naman sa pagpipreno, hindi ka rin mangangamba lalo na sa emergency braking. Nilagyan kasi ito ng isang malaking disc brake sa front at isang disc brake din sa likuran. Ang mapapagana naman sa motor na ito ay ang isang one hundred fifty c c single cylinder, four-stroke liquid cooled na gasoline engine na makakapaghatid ng maximum output na eleven horsepower at nine newton meter ng torque. Ang power plant na ito ay isinama sa isang five-speed manual gearbox na gumagawa ng bilis na one hundred five kilometers per hour. Meron itong sapat na dami ng fuel na mas magugustuhan mo rin dahil kahit saan man gamitin o pang travel ay siguradong tatagal din. Kaya nitong kumonsumo ng hanggang sa forty to forty-five kilometers per liter sa fuel tank capacity nito na six point five liters. Pagdating naman sa kabuuang sukat nitong Moto R one five five, ito ay may kabuuang bigat na one hundred twenty-seven kilograms at may seating height na eighty centimeters. Dito sa bansa, ang kasalukuyang presyo nito ay nagkakahalaga ng fifty-eight thousand pesos lamang. Number three, ang Yamaha Y T X. Simulan ang iyong negosyo gamit ang Yamaha Y T X one two five. Hindi na lamang ito nare-rate bilang isa sa pinakaabot kayang motorsiklo sa lokal na merkado sa Pilipinas, kundi pati sa pagiging maaasahang motor sa pangaraw-araw, hanap buhay at marami pa. Dito sa bansa, ang Yamaha Y T X one two five ay available lamang sa isang variant sa abot kayang presyo na fifty-seven thousand pesos. Kasama sa mga pagpipilian na klase ng mga kulay nito ay ang asul, pula at itim na color variant. Ang motorsiklong ito ay nagdadala din ng pangunahing sangkap at gamit sa pagsakay, kabilang ang isang halogen type na headlamp, pati mga ilaw sa likuran at mga turn signal light indicator, at analog gauge meter panel para sa ilang impormasyon na kinakailangan natin para malaman ang bilis, milyahe at konsumo nito. Kasama rin ang makapal na upuan nito na kayang sakyan ng hanggang sa dalawang tao na may kasama na ring rear grab bar na pwedeng hawakan o di naman kaya pagtalian ng mga gamit na ikakarga mo dito. Nilagyan din itong motor ng matitibay na klase ng suspension subok sa Japanese brand na kahit ganong kalaki, kabigat ang ikakarga ay kakayanin sa pamamagitan ng ikinabit na front telescopic fork suspension at double coil spring sa likurang suspensions. Para naman sa malakasang kargada at hatawan, ang nagpapagana naman sa motor na ito ay ang isang one hundred twenty-five c c engine nito na naka-single cylinder, four-stroke, two valves, single overhead camshaft at may air-cooled type na cooling system na gumagawa ng eight horsepower sa kada seven thousand R P M at ten point two newton meter sa kada four thousand five hundred revolution per minute.
Ang mill na ito ay pinares sa isang pare-parehong mesh na may four-speed manual transmission type na nagbibigay dito ng bilis na humigit kumulang sa one hundred kilometers per hour. May malaking fuel tank capacity din itong motor na umabot ng seven point six liters na full tank at kayang kumonsumo ng hanggang sa forty-five to fifty kilometers per liter. Kadalasan dito sa bansa, ginagawa itong pampasahero at kinakabitan ng sidecar para sa additional na cargo nito at upang mas lubos na mapakinabangan. Meron itong mga gulong na may sukat na labing pitong pulgada sa magkabilaan at nilagyan din ng malakas na braking system para sa kaligtasan na parehong naka-drum brake type sa harap at likod. At para naman sa iba pang mga safety features, nilagyan din itong motor ng isang pass switch at mga side reflectors pangkaragdagang visibility. May kabuuang sukat pagdating sa kanyang seating na eighty centimeters at ground clearance size na seventeen centimeters. Tumitimbang ito ng hanggang sa one hundred fourteen kilograms at nagkakahalaga ang kasalukuyang presyo nito dito sa bansa ng fifty-seven thousand nine hundred pesos lamang. Number two, ang T V S Dazz one ten. Sa pamamagitan ng nakababatang disenyo na isinama sa maganda at veteranong kalidad ng build, ang T V S Dazz one ten ay isang magugustuhan mong produkto mula sa Indian motorcycle manufacturer brand. Bukod sa simpleng itsura na may angking sporty design, ang commuter bike na ito ay naghahatid ng bago at kapanapanabik na biyahe sa loob at labas ng syudad. May katamtamang bigat at hindi ganun kalaki, kaya naman swak gamitin kahit sa matatrapik na kalsada. At mas madaling dalhin. Para sa Philippine market, available lang ito sa isang standard variant na may presyong fifty-nine thousand nine hundred lamang. Ang modelong ito ay isa sa magiging contender ng brand para sa kanilang street bike scooter segment na may mababang kapasidad ng makina na one hundred c c lamang. Gaya ng mga nangungunang competitor brand na Yamaha Mio Sporty, Honda Beat at Suzuki SkyDrive, ito ay nakakuha rin ng magandang aerodynamic na malapang racing-racing ang dating. Kasama ang sporty muffler, isang pillion seat na para sa dalawang tao at rear grab bar na para sa hawakan o talian ang mga gamit. Meron itong magagandang klase ng ilaw gaya ng naka-L E D type na headlamp at mga naka-L E D type din na taillight. At nilagyan din ito ng isang analog gauge sa meter panel na nagbibigay naman sa rider ng magandang readout sa pagsakay. Meron din itong mga gulong na may alloy mags na may hugis Y na alloy mags na umaakma sa estilo ng scooter na to at nagbibigay dito ng modernong disenyo at naka-radial tubeless na rin at may kabuuang sukat na eighty by ninety R fourteen at ang rear tire size naman ay ninety by eighty R fourteen. Sinusuportahan din itong motor ng matitibay na klase ng suspensions nito.
Gaya ng pagkakaroon nito ng front telescopic fork suspensions at may swing arm with single-sided shock absorber naman para sa rear suspension. Pagdating sa safety measure, nilagyan itong motorsiklo ng isang makapit na braking system, isang single disc type sa front na may single piston caliper brake at habang naka-drum brake type naman ang nasa likuran. Para sa powertrain o makina nito, ang two-wheeler bike na ito ay nilagyan ng hanggang sa one hundred ten cubic centimeter na displacement capacity. Naka-air-cooled type na cooling system, may four-stroke single cylinder at naka-single overhead camshaft na engine. Naglalabas ito ng maximum output na umaabot ng eight point three four horsepower at maximum torque na eight point three four newton meter. Ang workhorse na ito ay isinama sa isang maaasahang variable transmission na C V T type at gumagawa ng hanggang sa kabuuang bilis na umaabot ng one hundred kilometers per hour. Panghuli, makakakuha ka rin ng pass switch para sa kaligtasan at engine check warning nito. At may starting option itong motor na electric push start at kick starting. Bagamat napakaliit na klase ng motor ay naglalaman naman ng mas malaking fuel tank capacity na umaabot ng hanggang sa five point three liters na full tank. At kumukonsumo ito ng hanggang sa forty to fifty kilometers per liter naman. Pagdating sa dimension, may ground clearance size itong motor na eleven point five centimeters at tumitimbang ng hanggang sa ninety-eight kilograms. Nagkakahalaga ang kasalukuyang presyo nito ng fifty-nine thousand nine hundred ninety pesos sa Philippine market. Number one. T V S Rox one two five. Ang nakababatang estilo at agresibong disenyo nito na sinamahan ng isang pino at malakas na makina na naghahatid ng masaganang dynamic sa bawat hataw at arangkada ay ginagawa ng T V S Rox one two five na isang kapaki-pakinabang na klase ng commuter bike sulit na bilhin para magamit sa pang-araw-araw na sinamahan ng pagka-practical na klase. Dito sa Pilipinas, ang two-wheeler bike na ito ay ginawang available sa isang standard na variant lamang na nagre-retail sa halagang fifty-nine thousand nine hundred pesos. Kasama sa mga karaniwang features ng commuter bike na ito ay ang mga pangunahing gamit gaya ng halogen headlamp at tail lamp na kinakailangan natin sa madidilim na visibility. At ang isang analog gauge na nagbibigay ng readout habang nakasakay ka sa isang simpleng motorsiklo na may underbone na segment. Ang T V S Rox ay ang isa sa mga pangunahing modelo mula sa Indian Invasion na may sulit at affordable price tag. Meron itong matitibay na suspensions at chassis na kinakailangan ng isang motorsiklo para mas maging balanse at maayos ang pagmamaneho lalo na sa malulubak na kondisyon.
Ginamitan ng telescopic fork suspension sa harap at monotube shock absorber with coil spring na may sub-tank na kasama naman sa rear suspension nito. Mayroon din itong disc brake sa harap at drum brake naman sa likuran gulong para sa maximum at matibay na kapit sa oras na panahon ng mga momentum ng pagpipreno. Kasama ang dalawang gulong na may kabuuang sukat na labing pitong pulgada. Ang makina nitong motor ay gumagana sa pamamagitan ng one hundred twenty-five c c displacement capacity nito na may kasamang four-stroke, single cylinder, single overhead cam at compression ratio na nine point three to one. Nakadikit ito sa isang semi-automatic type transmission na nagbibigay ng maximum output dito ng nine point eight horsepower at nine point eight newton meter of torque. Ang nagagawang bilis nitong motorsiklo ay umaabot ng one hundred five kilometers per hour at may katipiran din sa fuel dahil kaya nitong umubos ng isang litro sa loob ng apatnapung kilometro at may fuel tank capacity na four liters. Meron itong ground clearance size na fifteen centimeters at nagkakahalaga sa bansa ng fifty-nine thousand nine hundred pesos.